Alam mo, kapag tumatanda na pala tayo, mas priority natin yung maging masaya, magkaroon ng peace of mind. Alam mo yun, yung gawin mo lang yung magpapasaya sa'yo dahil maiksi lang ang buhay natin eh. Piliin natin na unahin mahalin ang Diyos, pamilya, at mga kaibigan. Ugaliin din natin magpasalamat sa Diyos araw-araw. Magbigay tayo ng respeto, tiwala at pagmamahal sa ating asawa or kung sino mang kabiyak natin. Mahalin natin yung mga magulang natin habang nandito pa sila. Kung ano man yung natatamasa natin, ugaliin natin huwag magdamot. Gaya ng ginagawa namin, nagsishare kami hanggat sa makakaya namin. Sa mga anak ko, mahal ko kayo hanggang sa huling hininga ko. Sa mga kaibigan ko na nagstay sa akin, mga tunay kong kaibigan, maraming maraming salamat sa inyo. Sa asawa ko, maraming maraming salamat. Ikaw ang pinakamagandang blessing na naibigay ng Diyos sa akin. Yan, ikaw ang pinakamalaking bonus. Kasi sa araw-araw na pagising ko, eh, regalo na ng Panginoon yun. Regalo niya rin sa iyo para araw-araw tayo magkita. Basta, ugaliin nyo lang maging masaya araw-araw. Kung may manira man sa inyo, pilit kayo ibagsak. Hayaan nyo lang. Umiikot ang mundo. Hindi naman umiikot ang mundo sa kanya eh. Tayo ang magpapaikot ng mundo natin. Tayo ang tatahak sa gagalawan natin na buhay. Tuloy lang natin ang buhay. Maikli ang buhay. Lagi lang tayo maging magpasalamat sa Panginoon at magiging maganda ang buhay natin. Salamat sa inyo mga kaibigan, mahal ko, asawa ko at followers natin. Salamat, salamat.